Samantala, umabot na sa 1,583 ang bilang ng mga aftershock na naitala ng PHIVOLCS matapos ang magnitude na lindol sa karagatang bahagi ng Hinatuan, Surigao del Sur. As of 5 or as of 5 a.m. ng umaga, sa naturang bilang ayon sa PHIVOLCS ay mahigit 300 ang plotted habang 18 dito ay nararamdaman. Dagdag pa ng PHIVOLCS, nasa pagitan ng 1.4 hanggang 6.6 ang magnitude range ng mga aftershock. Samantala, kaninang alas 3:49 ng umaga, isang magnitude 6.8 na lindol ang yumanig sa Surigao del Sur. Natukoy ang sentro ng lindol sa layong 67 kilometers hilagang silangan ng Cagwait, Surigao del Sur. Naramdaman ang Intensity 5 sa Cagwait, Surigao del Sur, Intensity 4 sa Tarragona, Davao Oriental, City of Tandag, Surigao del Sur, Intensity 3 sa City of Iligan, City of Cagayan de Oro, Banay-Banay, Lupon at City of Mati, Davao Oriental.